Bye-bye, Ezra. Bye-bye. Apagbinga nga isa. Nya dayta nga isa man. Mala. <laughs> Apa yan anak ko? Apa kasi di isa mo? Awang katawa nga napintas. Ha?
Apay, ah.
Ah, let's go, let's go! Kala na?
Saan?
Hello everyone.
Alaunan, papasok ako, malilate na ako. Bye-bye!
Bye-bye.
Oh, magpadede ako.
Uwi na kami ng probinsya. At si Ezra, magdedede pa lang. Mm. Yan ang mga karga namin. Yan. Bye-bye, Romar. Thank you, thank you. Bye, Ezra.
Bye-bye!
Nagdedede.
Bye, ma'am. Ingat ka. Cellphone ko na lang. <laughs> Sige, ma'am.
I-upload ko ah.
Oo. Nakita ba?
Magdedede pa. Bulaga.
Dapay mukha mo, nagado anak ko na.
Hmm. Bye-bye, Ezra. Mm. Si Pe ay bunso namin.
Hmm.
Ay, napikis ko yung bibig niya.
Wala.
Sorry, sorry.
Laway, laway. No, no, no.
Hugas-hugas na lang, ah. Sabunan.
Punasan mo, punas, punas, punas mo.
Ah.
Go na! Go na!
Andyan na yung Grab na sasakyan at si Ezra.
Go na!
Ezra, bye-bye.
Bye-bye po.
Bye-bye, Ezra. Apay, ang kangakat-katawa.
Esta sino? Lang yan. Bye-bye.
Ah, bye-bye na, anak, ah.
Bye-bye.
Bye-bye. Ah, ang huling kiss ni ate kay Ezra kasi iiwas siya.
Hindi. Hindi.
Hmm.
Pagbalik.
Pagbalik niya ulit.
Ulit, ala, sige, Bye-bye, Ezra.
<laughs> Bye-bye! Sasakay na kami.
Nang one. Bye-bye, ate. Bye-bye.
Bye-bye! Ang favorite niyang ate. Favorite na ate.
Bye-bye, Ezra.
Dito na kami sa bus station. Pauwi na kami na Apayao. Dito kami sa may Florida. Bye-bye.
Lasam is here. Ayan na.
Pasensya na po sa mga kababayan na hagip ng camera. Dahil gusto ko lang po ipakita na terminal ng bus stop. At ang dami namin palang kababayan natin na nandito na kasama namin nag-aantay ng bus pauwi sa kanilang mga probinsya. Pero ang Florida po ay bound to Cagayan lang po ito. Wala nang iba. Tuguegarao, uh, uh, Sanchez, Laoag, ayan po ang kanilang biyahe. Pangunahin biyahe. At ngayon po, pasakay na nga po kami dahil mag alas kwatro na, dahil ang bus po ay aalis eksakto alas kwatro ng hapon. Kami po ay pumipila na at si Ella ay na, paakyat na nga po sa loob ng bus. Ganito po pag sumasakay ng bus, kailangan antayin mo yung oras mo talaga dahil kailangan mong pumila.
It's traffic.
At ito na nga po, pauwi na nga po kami ng probinsya, paalis na ang bus mula sa terminal sa may Sampaloc. Ayan po. Maraming salamat sa inyong panonood. At ito na nga po, nag-skyway ang bus na aming sinakyan para mas madali. If I'm not mistaken, nasa ano na kami neto. Nasa bandang um, Bonifacio. Ayan. Ganito nga po kami sa loob ng bus. Siyempre, tahimik. Pero lahat niyan excited, siyempre. Hindi lang po kami, kasama yung mga kasama naming pasahero. Excited kaming lahat dyan. At excited rin akong ipakita yung mga view na aming dinadaanan. Dahil, di ba, sobrang sarap lang sa pakiramdam na sa dalawang taon na hindi ka umuwi sa iyong sinilangan, tapos babalik ka, makikita mo yung ang daming nagbago sa paligid mo na pwede mong i-share. O, isa na to, Skyway.
Dito rawar maginawa na luwa.
Diba? Ang bilis na ng biyahe. Ayan, o, nakikita ninyo, bandang Caloocan yan.
Oo.
E Bonifacio, diba? Quezon City, I think sa, sa kabila na ito, pinapakita ko na to is Quezon City. Ayan, malapit na kaming umexit ng, an, ng E.
Mm. Abandon siguro. Oo.
Bonifacio, papuntang Balintawak po. Ayan. So, super excited po ang lahat. At Ito na nga po, panahon, panahon na para uh, kunin namin yung ticket namin. Dito mo malalaman kung magkano ang iyong babayaran. At ang binayaran ko dito is one thousand three hundred fifty. Tas yung anak ko is more than one thousand kasi estudyante, estudyante siya. Ay, ito na nga po, pa-exit na kami ng Manila. Diba ang sarap lang po sa pakiramdam na na-share mo yung mga view ng iyong dinadaanan. Diba, oh. Exit na kami niyan ng Caloocan. Papuntang Bulacan na ito. Yan. Kung ikaw po ay nanonood hanggang, hanggang sa oras na ito sa aking videos, shout out po sa iyo. Ito na, diba, Bulacan na ito. Papasok na ng Bulacan. Diba? Ang ganda-ganda. O, sa mga hindi pa nagbabakasyon dyan, ito na ang Bulak, papuntang Bulacan na. Pabulacan na rin po yan, pero papasok pa lang. Hindi pa talaga yung kalagitnaan ng Bulacan. Yan yung Philippine Arena. Yan. Diba? Diba kahit hindi na rin po kayo umuwi, kapag nakikita ninyo ang view na to ng Bulacan, parang umuwi na rin po kayo. Diba? Lalo na yung mga taga-bandang North. Shout out po sa inyong lahat. At ito na nga po pala, ang bandang Bulacan po ay nagsisimula na sila sa pagtatanim ng palay. May mga place pa na hindi masyado, pero karamihan sa kanila ay nag-uumpisa na sa pagtatanim ng palay. At dito pala, sa pag-uwi kong ito, kasama ko ulit ang aking anak. Umuwi kami dalawa pagkatapos ng kanyang graduation. Dahil nagbabakasyon lang po ako sa tuwing graduation niya or every two years. So, siya rin, daw, siya rin po ay kumukuha din ng footage or view ng aming dinadaanan. Nakakatuwa lang kasi ang ganda-ganda talaga ng paligid. Ang ganda-ganda ng Pilipinas. Tingnan niyo mo, oh. Diba? Ang sarap-sarap pagmasdan. Kailangan natin ma-appreciate yung Kapaligiran. Grabe, ang ganda.
Kaya lang kuya ah. Lupay. Bulacan pa lang. Kuya Bulacan. Hi. I love you.
At ito na nga po, medyo hapon na hapon na dito. Kung di ako nagkakamali, ito ay bago mag six o'clock na. Dahil dyan sa parteng iyan ay umaambon na. At ito na nga po, bumuhos na ang malakas na ulan sa aming dinadaanan. At dahil madilim na po ang kapaligiran, hindi na po ako nakapag-video. Ang susunod na video ito ay dun sa bus station kung saan kumain po kami dito ng gabihan. Bukang liwayway na po, ibig sabihin nasa probinsya na kami at magdamag yung aming travel. Kung hindi ako nagkakamali neto, mga five A M na in the morning. Malayo-layo pa kami sa bus station dahil nasa Gattaran, if I'm not mistaken po, ito pa lang. So, at least, malapit-lapit na rin kasi magdamag nga kaming nasa loob ng bus, magdamag tumatakbo yung bus. Nagpapahinga lang po ng mga ilang minuto para magpaihi sa mga passenger na or kakain. Ayan, thanks for watching. See you on the next video. Bye-bye!